So yan, hapon na mga Kapinoy at medyo late na tayo magpakain ngayon. Mag alas 5 na. Pero okay lang yan. Kailangan unahin natin pakainin yung mga nasa labas mga Kapinoy. Kain tayo. Yan, at nakapagbigay na tayo ng pagkain mga Kapinoy. Mahirap kasi mag-video mag-isa. Wala akong <laughs> taga-video kaya yan. Inuna ko muna magpakain. Bigay tayo ng pagkain dito sa ating mga alaga. Yan mga Kapinoy, pinakawalan ko na yung ating bibe na nakawala doon, ay nakakulong doon sa isang kulungan na yon. So ibinaba ko na mga Kapinoy para kahit paano mabilis silang lumaki. Kasi pag nakakawala, so hindi na natin masyadong problema yung pagkain. So marami silang matutukang pagkain dito sa labas kasi yung itong puno ng saresa na to mga Pinoy, ang daming bunga nito. Yan, yung mga nalalaglag po na bunga ng saresa na yan, daming mga hinog mga Pinoy. Kinakain po nila yan, kinakain po ng mga manok tsaka bibe. So napakasustansya po niyan para sa kanila. So hindi na tayo masyadong problema pagdating sa patuka. Kahit minsan is hindi tayo makapagbigay ng maraming pagkain, is andito lang sa paligid mga Pinoy yung kanilang kakainin. So okay lang kahit na yung mga nalalaglag lang na mga feeds na nasa labas. Yan, tulad yan mga Kapinoy, may mga feeds na nalalaglag dyan sa ilalim. Yan ang kinakain ng mga nakakawala natin, mga scavenger. At dito, yung sa bago nating kulungan, yan mga Pinoy, oh, itong magandang rooster natin ito, yung matikas na rooster natin na yan. Sinamahan ko na siya ng di bali tatlong babae yan na inilagay natin dito para meron siyang tatlong hen. Yan. Yan, di bali tatlong hen po yan. Yan, sila na magkakasama dyan sa kulungan na yan mga Pinoy. Itong ating magandang rooster na yan. Sa lahat ng rooster mga Pinoy, ito yung pinakamatikas nating rooster. Yan, siya po yung pinakapaborito ko rito.
At siya po yung pinakamalaki. Yan. Yung pong dalawa dyan, yung galing po doon sa may up and down natin na kulungan, tinanggal ko muna mga Pinoy para may kasama siya dito. Yan, dito tinanggal ko muna yung isa rito mga Pinoy. Yan, di bali apat na lang yung babae rito. Yan, tsaka isang rooster. So, nag-separate na ako mga Pinoy, sineparate na natin yung mga dapat natin ilagay na pagsamasamahin. Yan, maluwang na maluwang na sila dito mga Pinoy. Apat na babae na yan, tsaka isang rooster. Yan, sila na magsasama-sama hanggang sa maging breeder na yung mga yan. 4 hen and 1 rooster. Ganun din dito sa may baba mga Pinoy. Ito, yan. So, lima to kanina, binawasan natin ng isa. So, apat na babae, tsaka isang rooster. Ito po yung up and down natin dito. Yan, tapos na tayo magpakain mga Pinoy at nakapagbigay na rin tayo ng mga tubig. So yan, medyo late lang ng konti kasi magpa 5 na nung makapagpakain tayo. Nakakatulog kasi ako. Yan, nakakuha tayo ng apat na itlog ngayon mga Kapinoy. Kaninang maga meron din apat, so walo yung nakuha nating itlog ngayon. Yan, yung ating mga bibe. Lakas kumain. Yan, ubos ulit yung kanilang tubig, oh. Kalalagay ko lang ang tubig niyan mga Pinoy. Yan talaga mga bibe. Waterfowl kasi yung mga yan. Kaya malakas sila sa tubig. So, mamaya lalagyan ko na naman ulit yung kanilang tubigan.
At yung dalawang pinurga natin kahapon, yan, sinama ko na mga Pinoy. Yan. Diyan na sila ngayon. Sa mga hen na kasama nila. Tapos na tayo magpurga. So, hindi bukas or sa isang araw is mag-inject tayo. Meron po akong binili doon na liver extract. So mag-i-inject po tayo bukas. Tsaka yung mga babae, ito mga Pinoy, siguro sa next week naman tayo uli magpupurga. Kasi kasuhin ko lang muna yung mga rooster natin. Sila muna po yung unahin natin. And then next na pagkuha natin, pag inject yung kuha naman ADE. So para tumaas yung hatching rate at yung fertility ng ating mga alaga. So lahat po yan sila, bibigyan natin ng ADE. Magbabaksin po tayo. Tapos itong isa na to mga Pinoy, itong rooster natin na to, ito po yung kinuha natin kanina, yung kinuha natin, deworm. Yan, binigyan ko na po ng deworming yan. So isa rin po yan sa magaganda natin mga rooster dito mga Pinoy. Yan, hindi muna po natin bibigyan ng tubig yan tsaka pagkain hanggang bukas. So kanina umaga, yan, nag-deworming tayo. Kaya hanggang bukas pa yan siya. Tsaka natin lilipat bukas. And then yung ibang rooster naman, yung mga bata.
At itong sineparate natin dito na tatlo, ayan mga Kapinoy, oh. Medyo malalaki na sila, ang bilis nilang lumaki, oh. Di ba? Sineparate ko kasi itong medyo maliliit. Kasi natatalo po ng mga malalaki, kaya dyan ko muna sila ihiniwalay. So pagka ganyan nakahiwalay, oh, tingnan nyo. Ilang araw pa lang naka-separate yung tatlo na yan mga Kapinoy, pero humahabol na sila. Magaganda na po ng katawan. Mabilis pong bibilog yung katawan nito kasi <clears throat> sustentado sa pagkain. Hindi ko po tinitipid kasi gusto kong lumaki sila agad na para makahabol doon sa mga mas malalaki doon. Kasi nadadaig po yan ng mas malalaki. Hindi po sila makasingit pagka kumakain. So kaya mas magandang i-separate na lang ng ganitong kulungan. So kaya nagpo-focus muna po ako dito sa ating mga darag tsaka bibe. Kasi po dati mga Pinoy, meron tayong mga heritage. Pero ako na po, hindi na po ako mag-aalaga ulit muna or stop muna sa heritage. Kasi nung nakaraang kwan, sobrang init, namatay po lahat ng mga heritage mga Kapinoy sa sobrang init na heat stroke. Pati po yung rooster na magandang rooster ng chocolate Orpington, lahat po yon. Pati mga babae, wash out po lahat, pati mga sisiw. Hindi po kaya yung init. Pero pagka po yung mga alaga natin dito, yung mga bibe at yung mga manok, yan, yung pong ating mga native, lalong lalo na po yung mga darag natin mga Pinoy, it's talagang napakatibay. Ang tibay sa sakit mga Kapinoy, ang tibay sa init. Kahit sobrang init, ilang degree, 50 degree dito sa amin, pero wala, baliwala yan sa kanila, parang hindi naiinitan mga Pinoy. Diba? Iba talaga yung ating sariling alaga dito na mula sa Pilipinas. Talagang adapt na po nila yung klima natin. Yan po ang ating darag native chicken. So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At shoutout po sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!